Bakit?
Mag-complain, bahala sila.
Ba't mag ano pa sila?
Ano ba yung kukumplain?
Hindi pa ba tapos yun?
Ano sa mga putang nang yan?
Ay, ba't ba yung kukumplain pa yun?
Okay. Oh.
Sige, sige, mamaya.
Yan, sulong.
Wala na kung sinong magaling. Oh.
Eh, may, iba barangay pa ba yun?
Kaya si, kasi yung yung master na sinasabing master sa one B, mahinang nilalang naman yon.
Panginang mga yan.
Eh, paano to? one G.
Praktisado pa yon. Eh, pumapangalaw lang sa akin yan eh.
Eh, eh ba, sabi, kalibil daw ni Smooth.
Ayan.
Eh, kalibil eh, makadama, hindi pa nga makadama.
Ayan.
Eh, eto, ewan ko to.
<laughs> Yung ko to.
<laughs>
Bagay, eto, nanggagamot. Eh, ewan ko kung ma-apply niya yung
Hindi.
Ayun.
panggagamot niya sa...
Magagamot kaya yung mga sulungan?
Ay.
Kung magagamot na sa sulungan.
<laughs>
Eh, alam mo naman tayo. Eh, yan ay partida pa nang gagamot nga.
Pagod, pagod.
May potential. May, may potential din ang putang
Ito nga, tama yung sulong ni Kalibil, ah.
Eh, ba, syempre,
na.
Tama sulong niya eh.
tatawagin ba naman third division kung hindi? Nako.
Kaya pala.
Third division.
Ibig sabihin yung master ng one B disqualified?
Wala. Kita mo na, pinatawag nga tayo ni Mayor do sa Oval.
Wala nyo.
Oo nga. Na, parang na, nagalit pa si Mayor, bakit daw tinatawag master, eh, di daw naman.
Di ba magkakasama pa nga tayo nung pinatawag tayo ni Mayor sa Oval?
O yun nga. Oo nga. Obo.
Tapos na.
Oh.
Eh, sabi ko sa iyo, pangalawa lang sa akin yan.
Ito? Ah, sige.
Oh, ayan.
Eh, patay yan eh.
Patay.
Oh.
Oh.
Oh, oh, oh.
Oh.
Oh, sige. Oh.
Oh.
Aba, putang ina, ang galing. Oh, pwede.
Eh, sinasabi, sinasabi ko sa inyo, pangalawa lang sa akin yan.
Parang hulog naman natalaban eh.
Hindi hulog yan, Kalibel.
Ah, oo nga, sige, sige, sige.
Watch me. <laughs>
Tamos sa sobrang lalim.
Eh.
<laughs>
Oh. Eh, kita mo naman tatawid yan.
Ah, oh, siyempre ba? Pwede ba naman di makatawid yan?
Eh, pwede ba naman hindi makatawid yan? Sige.
Sabi nga nila, bilang kailangan sa labanan.
Sabi nga ni Kristo, kasama nyo na ako, nangangamba pa kayo.
Oo, mangangamba pa.
Nangamba ka pa.
Sige.
Puta, pag nakatabla pa yun, ayun o.
Yung ba naman ititira ko kung hindi ko kita yon?
Ay, ay, kung di mo kabisado, no?
Kaya nga sabi ko, di ba, pataka rito?
Mm, mm, mm.
One, two, one, two.
Oh, one, two, one, two.
Oh.
Ayan. Oh.
Jesus.
Ay, sus!
Ah.
Agay! <laughs>
Hindi. Hmm.
Ay! Nakaigay! <laughs> Sinasabi ko sa inyo.
Oh.
Aba, aba, aba. Ay, ay, sas!
Ay, sus ko po naman.
Ginoo, Mandoy! <laughs>
Na, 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 si...
Pangalawa, pangalawa lang kasi sa akin yan. Kasi yung sa one B, talaga mahina yung malambot pa sa, sa puto yon.
Eh. Ay. Ay. Tiningnan ko lang eh kung ano sulong eh.
Oo nga, siyempre.
Tiningnan ko. Eh, ay,
Ito round two.
Para ganahan, para ganahan.
ay, para ganahan. Kasi kung tatalunin ko kagad, hindi
Ito round two.
Mga,
Oo, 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 oo.
nalalaban.
mangangayaw, mangangayaw.
Yung mga ngayaw, hindi nalalaban.
Oo nga.
Eh, eh, kita niyo naman ha, walang practice.
Ito round two, round two.
Ang pinag-aralan ni Kopas ay panay panggagamot na laang.
Eh, ako eh, tiningnan ko lang.
Ah, ito, ah, round two ha, round two.
Ako'y nadidismaya pa ha.
Rematch yan, rematch.
Rematch.
Masasabi pa kasi nilang, mga kalibelis, ako lang naman yun. <laughs>
Ito, re- rematch daw, rematch. Master Blackstar, nagre-rematch yung dalawang master.
Anak ng toko, nasilat ka naman, no.
Hindi,
Eh, kita mo,
Ah, ayon.
pinagbigyan ko nga. Tiningnan ko kung paano nga
Ah, ah,
Mangangayaw eh.
aayaw eh.
ayaw, ayaw.
kita niyo naman sa ano, pakain pa ako ng apat, sabay tatlo, dama. <laughs>
Si Pongpong mama, isa lang natin.
Nadali ni Pitong eh.
Ano, ano pangalan? Pitong?
Pitong.
Gagawin ko ano yon. Pitong versus Kopas.
Ano ba naman, pitong city, mananalo ko ba naman? La, la, nagreklamo pa yung iba eh, yung kasama. Isang, isang puntos lang.
Pitong siyete.
Uy, may pasuntok pa sa hangin eh.
Ay, talaga palang magaling si Kopas sa dama, no?
Nako. Kaya, kaya nga hindi ako naglalaro na kasi
Kalaim.
Wala kang katapat.
pag ako'y naglalaro, lalo pang gagaling sila, eh tatalunin nila ako, eh pinubaya ko na muna sa kanila.
Oo.
Eh kala ko nag-level up na sa sobrang tagal na, kala ko nag-level up na sila, eh ganun pa rin.
Eh, ako eh, tiningnan ko lang sulong eh.
Ibig sabihin, nagbakasyon ka muna sa pagiging guro.
Anak ng toko, nakakantsawan ka tuloy eh.
Wala, eh, pinagbibigyan ko pa nga eh.
Ah, ayan ah. Ito, rematch to. Dapat talagang
Ah, tabla. Di tama yan. Yan kanina ni Kalibil, nagkaroon lang ng na-excited lang doon sa ano, na ano.
nalik, nalik.
Oo, na-excited.
Ah, na nalik.
Dapat na
Patay ka ngayon.
ginalaw yung nine five eh. Nag nine five siya eh.
Talagang
Dumama tuloy si guro eh.
Kaya aso yan.
Bihira ako maipakita yung mga galing tricks.
Yan naka, may bago kang tuta der.
Yan, tsaka yung isa, nagkaroon ng isa, yung isa yung nagkasakit.
Saan galing yan? Naku, uso parbo ngayon.
Pa hindi parang nag parang
Tatay ng dugo. Di naman.
hindi naman, eh.
Sa tropa, ganyan eh.
Hmm.
Si ano, sayang isa nasagasaan no.
Ay, yung malalaki.
Hindi yung si Pilay.
Oo, oo. Pati yung,
Kawawa naman.
Ayun si Itim.
pati yung itim.
Oo, kawawa naman.
Akala ko tinaga eh.
Nadali pa puta.
Pala hindi.
Yung pag na nasagasaan.
Nasa gasaan ba?
Yung ibang pinasa tinaga si ano, taba, si Los.
Hmm.
Ano, hindi yun. Hindi, hindi, hindi yun na, hindi yun tinaga. Kita ko yun, nasagasaan yun.
Ah.
Hmm, nasagasaan pala.
Kitang, kitang kita ko yun, nasagasaan yun.
Sayang.
Hindi, pupunta yung mga sasakyan naman eh.
Saka ba naroon? Nandun sa may puno ng kahoy doon, may, may balite.
Oo.
Ah, nakita pala. Pero yung sugat parang tinaga.
Oo, parang tinaga talaga.
Ano yung ipit kasi padaplis? Yung balat.
Parang hiniwa talaga.
Tumabla eh.
Parang akala niya na tumabla na lang siya.
Ito, pag siya'y nakatabla, eh, magaling na siya.
<laughs> Alalahanin mo, talo ka first game.
Ay, pinagbigyan ko nga lang.
Ah, wala, wala, wala raw kwenta yung panalo na yun.
Ah, wala kwento.
Sabi nga nila, uy, bilo-bilo. <laughs> Bilo, bilo.
Belt the belt.
Hindi. Tatalunin ako sa sulong. <laughs> Gago.
Eh, tab eh, tabla, tabla yan.
Gago. Gago. So, tama. Ayan ang tama. Bilisan mo. Kasi kung ganyan, talo ako eh. Hmm.
Tabla rin.
Yun.
Oo, oh, binilang ko. Tabla rin doon.
Hello? Ha? Bakit? Ano na? Ilalagnat na naman? Ah, sige.
Nakatabla. Nakatabla.
Karangalan niya, tumabla siya.
Hindi, iba. Sabi ko nga, tabla, marami pang pizza, tabla na yung position.
Okay, tabla, tabla.